Nako, ayan na nga mga kababayan, natataranta na sila sa pagpasok ng I C C dito sa Pilipinas. Nako, alam nyo ba mga kababayan, itong si Senador Ronald De La Rosa Bato, very cool na senador. Alam mo, hindi daw siya magpapahuli ng buhay sa mga I C C. Pero, hindi rin siya natatakot. Kailangan daw niyang harapin. At kung sakali mang pumayag ang ating Pangulo at nagbago ang isip at pinapasok na nga ang I C C dito sa Pilipinas, eh, desisyon daw ng Pangulo yan. Wala daw siyang magagawa. Pero, hindi pa rin daw siya sasali sa destabilization na kung ano-ano man. Pero bakit itong si Pangulong, hindi dito nga sinasabi ko mga kababayan eh. Maka-Duterte naman tayo dati, ano? Peace tayong lahat. Huwag kayong magagalit sa akin. Akin lang to. Mahilig kasi mang-asar, mga kababayan, ang ating dating Pangulong Duterte. Mahilig mang-asar. Sumali-sali, nag-isip bata itong mag-amang ito. Sumali-sali sa pulburon issue. Mahilig mag... mang-asar. Yun na nga, ang pinakamagandang term na mahilig mang-asar. Pero pag pinatulan mo, ayan na nga, eh, mukhang pinatulan din ng pang-aasar. Wala pa naman tayong kasiguraduhan kung talagang pinapasok na ang I C C dito sa Pilipinas. Kailangan pa nating antayin. Kailangan magsalita dyan ang ating Pangulo. Hindi lang pwedeng tatahi-tahimik lang siya tulad sa mga nangyayaring ito sa P C S O. Natahimik lang siya at hindi rin niya pinapatulan si Maharlika. Kasi alam mo mga kababayan, pag pumatol ang ating Pangulo dito kay Maharlika, isa lang din ang sasabihin natin, napakababaw, <laughs> napakawalang kwenta pumatol. Ang dapat patulan ng ating Pangulo ay itong I C C. Dapat magsalita siya dito kung ano na nga ba ang nangyayari. Kung na may nangyayari na bang pag-iimbestiga or pinapasok na dito, yan dapat ang patulan niya. Hindi yung sobrang pananahimik niya. Ayan. <clears throat> Buti pa si Ronald De La Rosa, si Senator Bato, kahit parang kahit naman mang-asar siya, eh okay lang din kasi nakakatawa siya. Pero ito kasi si dating Pangulong Duterte pag nang-asar. Pero parang eh, hindi dapat kasi. Hindi ka dapat nang aasar, hindi ka dapat nagbibiro ng mga ganyan. Kasi pag ikaw pinatulan ng tadhana, oh, ayan na nga, mukha kang pinapatulan ngayon ng tadhana. At saka bakit ka magagalit kung pinapasok naman ng I C C dito kung wala ka naman tinatago, kung wala ka naman dapat itago at kinatatakutan at wala ka naman ginawa talaga sa bayan, eh so bakit ka matatakot? Eh di papasukin. Alam mo, kalahati ng Pilipino gustong pumasok ang I C C dito sa Pilipinas. Mukhang kayo lang naman ang ayaw. Kasi baka may tinatago kayo o baka talagang totoo lahat ng mga haka-haka tungkol sa inyo. Nako! Ayan. Di pa ako nakabati sa inyo ng magandang umaga. Good morning, good morning po mga kababayan. Magandang tanghali at magandang hapon at magandang gabi na rin po sa ating lahat. Kung saan man tayo sulok ng mundo at kung saan man tayo lupalot ng daigdig, lupalot ng daigdig. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Ayan, abang-abangan natin ang pagpasok ng I C C dito sa Pilipinas kung totoo man yan o hindi. Kalma lang.
So, ibig sabihin, nagbago na. Nagbago na yung timpla ng panahon. Okay na pala. Okay lang, wala tayong magawa dyan. It's not our call, it's their call. Diba?
Sir, ano ibig sabihin po nung nagbago na yung panahon? What do you mean by that?
Nagbago, nagbago in the sense na sabi dati ayaw, hindi makapasok. Ngayon nakapasok na pala. At tapos ng investigation. So, ibig sabihin, nagbago talaga ang stand ng government.
Are you
Kung totoo yan, ha? Granting na totoo yan na uh, pinagsasabi ni Antonio Trillanes. Ha? Kung totoo yan.
Pero are you, are you disappointed kung totoo yun? Kasi iba yung pangako eh. Iba yung pangako sa inyo.
Yes, but uh, as I've said, wala tayong magawa. Uh, kahit sabihin mo, sasama ang loob mo, eh, ano pa magawa yan? Kaya ano pa magawa mo? Lugi ka kung sasama ang loob mo, ikaw lang, apektado yung puso mo. Kaya huwag na lang sumama ang loob mo. Kung totoo man yan, ha? Kung totoo.
Sir, ano, ano, uh, what comes to mind after every time na isipin nyo, ah, talaga ba mangyayari na yung arrest order? That it will really be issued against?
I don't know. I don't know. Uh, anything can happen under the heat of the sun. Kung mag-cooperate ang gobyerno natin, kahit na kung meron silang warrant of arrest, pupunta sila dito, sino mag-aresto? Di ba? They need the cooperation of this government para maaresto yung subject na gusto nilang arestuhin. Kung meron silang warrant of arrest. So kung papasok sila dito at mag-cooperate ang government, arestuhin kami, then maaresto. O, pero kung hindi mag-cooperate ang government, sino mag-aresto?
Pero which is in direct contrast dun sa unang assurance na ibinigay sa inyo na hindi, hindi sila papapasukin.
Mayroong?
Sir, in direct contrast po yun doon sa unang sinabi sa inyo.
Eh, ano pa? Ano pa? Di ba? Ano pa?
Senator, what do you make of that? Yung, yung pagbabago nung sinasabi niyo, kung, kung totoo man yan nakapasok na.
It will make, uh, talaga, it will make a validation of the, of the uh, statement of the saying that uh, walang forever. Ah, walang forever.
Sir, sabi niyo before yun nga, dahil si Pangulo mismo yung nag-promise sa inyo that I C C will not come in.
Hmm.
Sabi mo, mababago yung tingin mo sa Malacanang. How will it change, sir? Kung totoong makapasok na yung I C C?
Kung totoo, kung totoo, talagang magbago, magbago talaga tingin ko.
To what extent, sir?
Ha? Ha? To the extent na laban-bawi pala sila, ganun pala sila, laban-bawi. Ha? Ganun ang magiging uh, pagtingin ko. Granting totoo yung sinabi ni Trillanes. Ha? Pero kung hindi naman, eh bakit naman sabihin natin ganun na wala namang basihan yun? Di ba?
Pero sabi niyo, sir, if uh, payagan ng gobyerno, gusto kayong arestuhin, magpapa-aresto kayo, what if, sir, ang payagan lang naman ng government is um, get evidence, pieces of evidence, will you cooperate?
Hmm. That's another story. Yun nga, sabi ko, uh, getting evidences, uh, conducting the investigation, kahit na very partial investigation, dahil kung talagang nag-conduct sila ng preliminary investigation within our jurisdiction, at yung kanilang pinag-interview lang, yung side lang ng mga ng mga namatayan kuno uh, during the war on drugs, yun lang yung interview nila at yung akusado hindi nila kinunan ng panig, then that's a very partial investigation. So if that partial investigation will lead to the issuance of a warrant of arrest, then depende din sa gobyerno natin kung i-implement lang yung warrant of arrest. Because uh, making, an, uh, making a partial investigation is one story, and the implementation, the implementation of the warrant of arrest is another story. So, depende na kung magiging one story yan as a whole.
But to make it impartial, what if I C C wants to get your side? Will you cooperate, sir?
Well, as I have said, being a citizen of this uh, government, citizen of this country, I am, I am duty bound and morally bound to obey the government. Kapag sinabi ng government na, uh, laro yung prangkahan lang, kung magprangka sila, sige, mag-cooperate tayo sa investigation, bakit hindi kami susunod? Di ba? Pero kung sabihin ng government na wala yan, wala yan, hindi mag-imbestiga yan, hindi pwede, hindi na papayagan, tapos may pailalim pala na pagpasok dito, underground na pagpasok, pag-conduct ng investigation, may underground na pagpayag, then paano, paano kami makapag, uh, makapag uh, handa ng sarili namin kung gano'n?
Sir, sorry ah, that's a complete turnaround from your statements before.
Ah.
Kasi sabi niyo, sir, before, di ba, hindi talaga kayo magko-cooperate.
Hindi ako magko-cooperate dahil sinabi ng gobyerno natin hindi tayo magko-cooperate. Di ba? Sino ako para mag-cooperate? Sinabi na nga ng gobyerno natin, no less than the president, nagsasabi na hindi siya mag-cooperate at hindi niya i-allow yung I C C to come in. O bakit ako mag-cooperate? Pero pag sinabi ng, ng presidente na mag-cooperate tayo, I am only a citizen of this republic.
I am bound, bound by uh, laws, so sumunod, susunod ako.
Up to what extent will you cooperate, sir? In terms
Ah, up to whatever extent they want to do. Kung uh, pumayag ang gobyerno natin. Kaya ako, ako lang is, pakiusap ko lang is prangkahan, lalaki, usapang lalaki. Ah, kung gusto ninyong imbestigahan kami, gusto niyo kami makulong, then sabihan niyo kami ng uh, harap-harapan. Huwag yung iba yung sinasabi, iba yung nangyayari. Di ba? Yun lang ang pakiusap namin.
Pero sir, dati kayo P N P chief, wala pa kayo nakuha intel report na naka, nandito nga talaga, nag-imbestiga, wala pa kayo.
Oh. Maraming chismis lang. Maraming marites dyan nagsasabi, lalo na taga-media. Sasabi na, sir, meron na, sir, totoo yan, sir. Kumpirmado yan, sir, meron na, pumasok. Sa Boracay pa nga sila nag-check-in, sir. Yung mga I C C, oh, yung mga media na nagmamarites sa akin. Pero uh, unless I get a confirmation from, official confirmation coming from the government, saka na ako maniwala. Bakit ako maniwala sa marites? Sa gobyerno ako. Sinabi na ba ng gobyerno na they allowed it?
Sir, are you asking the government? I mean, nagko-communicate po ba kayo sa government?
Wala, wala ko nag-communicate. We are their subjects. Just tell us what to do. And we will uh, obey your orders. Ano sabihin nila? Kaya, kaya sinabi ng presidente na hindi ako papayag na makapasok ang I C C dito para mag-conduct ng investigation. Never. Hindi yan po pwede. So, I am taking the cue from the president. Hindi rin ako mag-cooperate kung mag-imbestiga sila dito. At hindi rin ako magpapahuli kapag uh, hulihin nila ako. Dahil sabi nga ng presidente natin eh, na hindi siya papayag. So bakit ako magpapahuli?
Kung later on malalaman nyo na pumayag pala yung government?
Then what I am asking from this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Sabihan lang. Wala, wala namang problema dyan. Sabihan lang, wag lang, wala, wala lang patalikod na transaksyon. Pag sinabihan mo ako noon na hindi kayo pwedeng, hindi sila pwedeng pumasok, at ngayon nagbago yung uh, ihip ng hangin, pumayag na kayo na pumasok, please tell us. You are our president, you are our, uh, you are our uh, leader. Tell us so that we know what to do. Yun lang naman ang amin.
Sir, what, what is your take? Apparently, nag- nababago nga yung posisyon nung nasa Malacanang. Dati, hindi papasok ngayon, papasok na. What can you say about that?
Well, nagbabago nga. Kung talagang pinayagan na pumasok, nagbabago nga. Kasi ang sinabi naman na hindi sila, hindi makakapasok at hindi makapag-imbestiga. So, ibig sabihin, nagbago nga. Kung totoo ha, granting na totoo yan. Pero I hope, I hope this government is kind enough to inform us.
Uh, after all, we are, we are citizens of this republic and we, we, we need protection from our government kung, uh, kung kinakailangan namin, di ba?
Will you be initiating move to clarify the position of Malacanang on this matter?
Directly, sir. Even to the D O J.
Uh, siguro, I will, pero alam nyo, dapat eh, hindi na kami ang mag, magtanong sa kanila. Just inform us, mga, mga Pilipino naman kami, mga, mga mamamayan ninyo kami. Di ba? Please. Oo, ano, masabihan na lang kami, hindi yung uh, patago o para, para, ang mangyari dyan, para tayo sinaksak sa likod niyan pag, uh, kapag ganun, di ba? Dapat prangkahan nyo kami kung uh, pumayag kayo. Hindi na yung uh, patago na magugulat na lang tayo, di ba? Uh, please be man enough to tell us. We will follow whatever uh, Malacanang says. So, ibig sabihin niyan, may pagbabago na talaga, di ba? Kasi noon sabi, never, never, never sila makapasok. So, kung sinabi ni Secretary Remulla yan, ibig sabihin nagbago ang uh, stand ng gobyerno. I don't know kung ano, na, sinabi rin ba niya na nakapasok na at nag-imbestiga na.
Sinabi niya pwede nga pumasok.
Pwede pumasok. So baka nakapasok na nga. <laughs>
Diba? Yan ang senador natin. Very relaxed. Nakakatawa at nakakatuwa ang ating Senador Ronald Bato. Relax na relax lang siya. Diba? Kahit mukhang yung mga salita niya ay pa-joke-joke lang at parang hindi seryoso, pero parang okay lang din. Malakas maka-good vibes, malakas makangiti lang. Hindi, hindi mo dapat patulan kung ano yung mga dapat niyang sinasabi na pang-asar man yan o hindi. Pero siya nakasuporta pa rin sa ating pamahalaan. Marcos, di ba? Hindi daw sasali. Kung, ay, ano ngayon, kung papasukin ng I C C dito, hindi daw siya magre-rebuild. Ibig sabihin, hindi siya papasok or hindi siya sasali sa destabilization dahil ayaw niya ng gulo. Dahil tama naman siya. Kung sasali siya dyan, kawawa din ang mga pamilya niya na madadamay sa gulo. Ayan, maraming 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 salamat po ulit sa inyong lahat. Ako po si G. Ayan. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please, please. Ayan. Like and comment, subscribe na rin po Genius T V. Ingat po tayo lahat mga kababayan. God bless po.